Bit-bit ka lang. Bit-bit ka dyan. Susundo na ako. Kasama ko yung payat. May taga-bit-bit. Kaya, tinan mo itsura, arte-arte. Ayaw magbit-bit. Tamad-tamad. Puro lang hingi ang pera. Pabili ng pabili. Pangit mo. Isang kilo nga lang yan. Sabi mo mabigat. Tamad-tamad mo. Isang kilo lang yan na peanut eh. Papagiling ko yan eh. Kasi hindi maganda yung giling kagabi. Para masarap. Grabe ang init. Ah, sa liligo ko lang. Pag-uwi ko, may pawis na naman ako. Ah. Init-init. Ah, di pa summer yan ha. Ano pa lang ngayon? March. March. March thirteen. Pero yung tindi ng araw, grabe ang init-init na. Ah, ayan yung pangit sa likod. Na yung tamad-tamad magbitbit. Ay, Diyos ko. Late na naman ako magsundo. Patay na naman ako sa bata. Sanggol. Papahatid pa to. Tanda-tanda na. Anong gagawin mo sa Pilipinas ka? Mainit talaga. Visit to. Arte-arte. Pagod. Ano yan? Mama, bye-bye na. Bye-bye. <laughs> Saan na kaya yung sanggol na yun? Wala naman kayo nagtago yung sanggol ko. Ay, teka, parang ito na. Hindi. Asan ba sanggol ko? Ah, kanina pa ako dito. Nasaan na naman yung baby na yun? Dito lang kami nagmi-meet eh. Kaya dito lang din ako mag-antay. Ayun, ito na. So, galing na naman sa teacher niya last year. Ayun, ang bata, ang pasaway, ang Girl Scout ang baby.
Ang tagal mo naman, baby. Ciao, ciao, ciao. Saan ka na naman nagpunta? Kay ma'am? Pili natin yan. Papagiling natin.